Yun, mga amigo. Ulan na naman. Malakas na naman ang ulan. 8:05 ng umaga, umulan na naman. Kala ko kanina hindi na uulan. Sabi ko, clear na. Hindi pa pala tapos. Hindi pa tapos si Enteng. Ayan. Malakas pa rin ang ulan. Luluwas pa naman kami mamaya. Lakas. Kaya kalalim yan. So, konti na lang, lalampas na sa dike. Magkabila yan, mga amigo. Ayan. Ayan, lagay ngayon ng ilog ng Marilao. So, napakalalim. Dito ngayon kami sa tulay ng Marilao. Ayan, nandun nga, no? Papansinin niyo yung dike. Kahapon, mas mataas ito. Umabot yan dyan. Sa dike na yan. Ayan. Umabot yan dyan. Mapapansin niyo, mga nakasampay. So, yan ngayon, hanggang ngayon, malalim pa rin. At mamaya high tide. So, baka mas lumalim pa. So, baha pa rin dito sa may Marilao, sa may Fausta banda. Ito kami ngayon, kasama namin yan. Hindi ka muna. Kami ngayon sa Parkway sa SM Makati. Namasyal. Sa kabila ng bumabagyo. Pasyal kami. Sir, sa Makati.